Yan guys, yung mga tropa. Mga anak nila Kagawad. Ayan si Kagawad. Makain. Mga tropa yan lahat. Mababait yan. Ayan, as, yun doon, Kagawad, yung, yung ano doon, yung bakawan. Yan mga pumapasok doon. Laki niyan.
Dati kinakawil lang po namin.
Oh.
Ito maganda i-vlog.
Ayun nga pala guys, ah, uh,
Ito ay nahuli namin.
ito na uli namin. Ang guys oh. Ay wala. Ayan guys oh, laki. Nahuli ko. <laughs> Ayos ah.
Lambat lang, lambat sa lambat.
Hindi. Sa tuyo. <laughs> Sa tuyo ko nahuli guys. Ayan oh. Laki oh. Ihawin natin. Wow. <laughs> Ayos guys oh. Wow! Ayun guys oh. Laki oh. Yung laki ng katawan. <laughs>
Yung katawan pala yun.
Hindi isda. <laughs> Laki guys oh. Ayan guys. Oh, anong ginawa dito? Ah, uh, ihawin siya ng gano'n na. Ayun.
Laki, no?
Uh, ano to, yung
Ala, di pa, eh, eh,
yung mga gat, mga gat to sa amin eh.
Sayang yung taba niya pag
Sarap nito guys. Wow. Sarap. Love you. <laughs> Kiss ko muna.
Sigarilyo mo, bro.
Love you guys. Wow. <laughs>
Ang laki.
Love you.
Pero,
Oo nga. Oo nga pala ano.
Yate, eh, no?
So okay guys, maraming maraming salamat. So sa ngayon napunta ako dito muli dahil matagal nang <laughs> gusto ko pumunta. So ang galing guys, may mga may mga bagong may mga bagong ano si Kagawad. Ayan. Meron na tayong yate. Gagamitin natin sa vlog. Nabili ko. <laughs> Nabili ko. <laughs> Ayan, nabili ko guys.
Nahuli rin na. Nahuli nyo rin to.
Tropa yan. Lahat yan mga tropa Kagawad.
Welcome to my vlog.
Welcome to my vlog. Lahat ng all, I love you all. So ayan. Ayan yung Aming pinakamabait na kagawad dito sa Siyokoy, matulungin.
Pinaka pinakamabait na kagawad. Matulungin. Matulungin.
Kaya nakita mo naman ang binibigay sa kanyang ano, uh, oportunidad, oh.
Sisikat.
Kita mo? Mayroon siyang B F A R M M Patrol Boat three oh six three. Galing! Diba guys? Galing! Oo. Yan siya. Yan, para makilala nyo. Napakabait na kagawad dyan dito. Ayan, nakikita mo yung mga tao. Uh, ano namin. Lahat ng tao welcome dito. Oh, ganyan sila kasi kaano dito. Hindi naman maluwag kasi ngayon pandemic pa. Hindi naman maluwag kasi malalayo naman yung distansya. Meron naman kaming ano, sinusunod namin ang inyong mga protocol. <laughs> So ayan, ayusin lang, konting ayos lang, ilamos, pintura. Tapos sa inyong makina guys. Galing. So makikita nyo ako nakasakay dyan. Uh, abangan nyo na lamang ang aming susunod na kabanata sa aming channel. Maraming maraming salamat. Uh, so napakasaya. Ngayon lang ako muli napunta dito.
Meron pang patrobot na.
Meron na kaagad na akong nakitang improvement kasi napakabait talaga ng kagawad na to. So hindi ko muna papangalanan kasi mahirap na. Malapit na yung ating election. So baka mag-isip kayo. <laughs> Huwag po tayong ganun, di ba? Oh, galing. So saka na lang yun. <laughs> Galing guys, ang ganda. Paminsan makikita nyo ako dyan na na nag ano, andyan ako sa unahan, ano, ano, galing. Ito pa. Dito pa tayo. Punta natin yung mga uh, binigay na ano ni Kagawad sa ni nang magiging handle of ano ni Kagawad. Galing. So napakahusay. Hi, kaway naman. <laughs> Maraming salamat. Yan mga guys, mga tropa. Yan.
Nursery, nursery ng Pakawan.
Eto. Ang galing ah. Ano nga pa, ayaw nga pala kinikwento sa akin na ano eh, di ba? Ang dami mo na ito, tato, magiging nursery. So guys, yung gustong mag ano, mag sponsor kay Kagawad yan. Ah, nagpapatanim siya dito sa ano ng dagat para mapangalagaan ang kalika ano dito, kalikasan. So marami oh, nakita nyo Kagawad. Ay nakita nyo po to. Oh. Oh. Ito po ang nursery ni Kagawad. Galing. Dami. Oh, ito, yan si yung mga bus natin, mga Mangroves Nursery.
Nursery.
Galing. Welcome Mangrove Nursery. Sicoy Beach. Ay, Sicoy Beach, Cawag, Subic, Zambales. So, galing. Galing talaga ng ating mayor. At saka ng ating vice uh, governor, governor. Tapos, si Congressman Jeffrey Khonghun.
Congress.
So, ang galing guys. Napakagano yan. Kaya, oh, kita nyo, thousand. Oh, galing. Yan ang yung ano, pagpupunla ng bakhawan.
Bakawan.
So, itatanim yan pagka medyo usli na ito, to.
Lumalaki na.
Ito yung dulo guys, oh. Ito yung dulo na to. Pag usli na yan, doon yan ipupun itatanim. Itutusok lang yan doon sa ano ng bakawan.
Okay.
So nakita niyo yan guys, ang dami.
Ngayon guys, pupunta kami sa may room, may, pupunta kami ngayon dun sa area ng Bakawan area para makita yung dahon niya na tubo na.
Dami ng bakawan area. Natubo na, ang galing. So makikita natin yung mga ini-improve ni Kagawad na ano na kalikasan ng dagat para hindi mapasok ng mga taong nangaharas ba, yung pumuputol ng mga ano ito to.
Bakawan, mga ano,
Kagawad, ano ng ano? Bakawan.
Bakawan.
Kailangan po sa sa dagat hindi pinuputol ang bakawan kasi yan po ang dinadapuan ng mga shell, alimango, alimasag, basta nandiyan po yung kanilang ano, kanilang parang oh, itlogan, lahat nandiyan diyan.
Oh, yeah. Lugan.
Kaya kaya bawal po talaga magputol po niyan.
Para, para sa pagkain. Sa, ma, ah.
Kaya pinupunlaw na ni Kagawad.
Guys, ang pag-uusap ko sana yung mga kapwa mga isda, pangalagaan nila yung bakawan.
Ayun, yun nga pala guys.
Oh.
Ah, sana naman sino man ang napunta ng mga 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 tawid ilog uh, diyan sa tabing dagat dito sa compound ng magmula nitong Siyokoy ito Cawag, sana wag niyo naman pong subastay na pagpuputol ng ano ng mga ganitong halaman kasi ito talagang napakahalaga sa dagat.
Area sa bakawan, sa mangingisda. No. Kawag hanggang kalikasan, mga kalikasan.
Oh, kalikasan, unang-una, pag may bagyo, pwede basagin at sinsin yan na itinanim ay babasagin niya ng alon, hindi na makakarating sa atin.
Okay.
Unang-una, mga tidal wave, di ba? Maraming sako na na pwedeng dumating sa atin. Yung COVID nga, dumating sa atin eh. Ayun pa kayang. <laughs> So guys, yan lang, share namin. Ayun. Ang ganda ng ano ni Kagawad, oh.
Next po. Ngayon pupunta natin yung plantasyon, taniman na ito sa area.
O, ngayon pupunta daw kami ng plantasyon, yung pinagtataniman.
Yung area.
Mga dapat nandun ako noon eh, kaya lang nabisi po ako. Kaya ngayon po namin i-survey na i-share po sa inyo para doon sa public na makikita ng mga tayo mismo, mga nandadagat, na nandiyan dyan. Sana wag na tayo magputol ng kung ano dyan na nasa tabi para lalong maraming isda at hanap buhay natin, mangingisda.
Kaya lang guys, yung nagtanim kayo ng baka, may nakita kayong malaking alimango na kuha doon.
Ayun! Ayun, kagawad, marami talagang alimango doon. So dapat talaga bitawan pa natin yung ano, yung mga babae. Wag natin kunin. <clears throat> Lagay natin siya sa magandang ano lugar para hindi siya maging, basta bitawan natin yung mga babae, lalo na pag buntis na. Yung babaeng alimango po ah.
Guys, buhatin niyo to.
<laughs>
Ha? Ah. Al, kumain ka muna, punta na tayo doon guys, o mamaya pa.
Ayan.
Ah, pupunta, o kain ka muna.
Hindi, kumain na ako kagawad.
O sige, isa to.
So kung ready ka na, okay lang.
Ah, ay, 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 buhatin niyo to.
So ayun, thirteen minutes. Yan po guys, oh. Ayan. Iyaw natin yan. Oh. Wow, sarap.
Ito. Ipaglipat mo to, ilipat mo to.
Oh, ayan oh. Sarap nito guys, pantropa.
Ito, dito ang balde to. Buhatin mo to. Pre.
Laki yun, nahuli namin yan kanina umaga. Wala lang akong vlog nun. <laughs> Pero ngayon nag-vlog na ako. Yan, kumpare ko, partner. Yung nasa dyan, yung pinakaunang-unang vlog namin. Ano, tapos nayakag ko siya ngayon. So tanghali na nga, sobra na. <laughs> So hapon na.
Ah, lipat na natin to.
<laughs> So guys, ah uh, uh,
Ah. At ano, oh, kunin mo to. Iba, oh, hindi ito, kasi ito, para dito yan.
ano nyo na lang ako, wait na lang, i-upload natin yan.
Tagalin mo, tagalin mo.
Sino ba kamukhaan yun? <laughs> So ayan, maghahatid kami ng Chem Black ng kagawad.
Tabang, oh, gasan tabang baga nagagay. Mga, ito, tubig doon.
Ayun, dadalhin namin doon sa Pau para kasi pinangbatak yata nitong yan yung boat na ano.
Ito atin to, Jar. Oo, akin yan. Doon. Oh, tubig doon.
Ayun guys, tayo nyo na lamang mamaya. Update ko sa inyo po to. Maraming maraming salamat. Thank you.